Nag-ice-ice na yung aking dali-, mga daliri. Uy. Mahirap nang iganyan, oh. Masakit. Sa sobrang lamig. Relatin ba kayo? May naiyak na bata doon sa entrance ng palaruan na ito. Ipakita ko kung paano. Anong klaseng palaruan ito. Ito. Hindi ko alam ang tawag sa palaruan ito. Doon sa entrance may nanga, may, na, may umiyak na bata dahil gusto niyang makisabay sa kanyang mga kapatid. Kaya lang may bilang kasi ng bata ang pwedeng pumasok dito. Hindi siya nasama sa bilang ng mga kapatid niya kaya umiyak siya. Kawawa naman. Nag-untugan pa sila doon. Oh. Dito lang ako sa labas habang naghintay ng aking alaga. Kasi ay nagbabike-bike siya. Ito na siya. Oh. Good! You have to hold the brake. Careful, careful. The, when you want to stop, you have to hold the brake. Okay? Time check dito ay eight forty-three na ng gabi. At hindi ko alam kung anong oras kami uuwi. Kaunti na lang yung mga lokal na andito. Ayan oh. Pagguto lang ako mamaya pag-uwi namin. Ay, ay, kakaantok. Na lang yung mga lokal. Para hindi ramdam yung lamig, maglakad-lakad muna ako dito habang naglalaro yung aking alaga. Malamig siya guys, malamig. Naglalaro, may naglalaro din doon. Hmm. May naglalaro din dyan. Bagong tanim yung bougainvillea nila. Ito yung napala ko dahil may hood. May hoodie yung aking jacket. Tinanggal ko yung hoodie niya. Ngayon sobrang lamig na. Malamig na yung aking batok.
Ang lamig ng aking mga daliri. Naninigas na yung aking daliri sa sobrang lamig. Parang tinatawag na yata sila ng guard. Yung alaga mo na tapos na yung kanyang oras pero nag-aspa na siya ng isang ikot pa. Meron pa pala sa likod ko. Asa na siya? Tapos na yung oras niya eh. Gusto niya pang umikot ulit. Asa na yun siya? Hindi na siya pumunta rito. Ah, mag-close na. Magko-close na pala kaya pinapa-stop na. Yala, baba. They are going to close na. Yala, baba. They are going to close na. Yala. Tapos na ang kanyang laro. Kasi i-close na daw. Yala. Hindi ko alam kung magbo-voting pa ba ito. Ang lamig. Sobrang lamig ng aking kamay.
Few moments later.
Yung nang makaawa ka sa kanya na sobrang lamig. Pero yung makaawa mo ay hindi enough. Uh, buhay may alagang bata. Nag-ice-ice na yung aking dal- mga daliri. Uy. Mahirap nang iganyan, oh. Masakit. Sa sobrang lamig. Relatin ba kayo? Sabihan ko yung alaga ko na close na yung voting. Voting, voting. Mag-voting kami.